Malaking palaisipan naman sa otoridad nang marecover sa katawan ng isang lalaking nasawi matapos itong mawala ng malay ang mga hinihinalang shabu na nakaipit sa leaflets ng isang kandidato sa Las Piñas. Nagbabalik si Bien Manalo.
Tumambad sa mga pulis ang ilang pakete ng hinihinalang shabu na may estimated value na two thousand five hundred pesos mula sa isang lalaki na nasawi sa Las Piñas City. Base sa inisyal na investigasyon ng pulisya, nakuha sa wallet ng biktima ang mga droga na nakadikit pa umano sa campaign leaflets ng isang kumakandidatong kagawad sa Bacoor, Cavite.
Merong in actual possession yung, yung mismong namatay. Nakuha sa kanya yung mga uh, campaign leaflets ng kandidato na may mga nakatape na maliliit na sachet ng shabu sa likod. Lima ito, limang sachet din, lahat naka-tape dun sa likod. At yung iba, nakita niyo naman, meron pang foil.
Kinilala ang biktima na si Henry Oringo, limampu't isang taong gulang na isang dating barangay tanod.
So they went there to verify uh, the identity of uh, the victim. Tapos uh, sinabihan nga sila ng dating barangay tanod. twenty thirteen nagsimula yan sa barangay tanod. twenty sixteen tinanggal because of his alleged involvement sa illegal drugs.
Kabababa lang daw ng biktima sa jeep nang bigla itong magsuka at mawala ng malay. Naisugod pa sa ospital si Oringo pero idineklara ring dead on arrival.
Sa tinagal-tagal ko na rin sa, sa, sa service, sa police service, first time ito na ganitong merong ganitong, hindi ko alam kung pang, pang-kampanya to or pang ano, hindi ko alam kasi siyempre hindi na natin matatanong yung tao, pero ang leaflet kasi para ipamigay eh. Bakit may nakatape bawat leaflet, may nakatape na siya?
Nababahala naman ang pulisya hinggil sa insidente, lalo pat nagpapatuloy ang kampanya para sa barangay at sangguniang kabataan elections. Samantala, nakikipag-ugnayan na ang Las Piñas City Police Station sa Bacoor City Police Station para sa masusing investigasyon kaugnay sa kaso. Bien Manalo para sa Bayan!